Uso talaga yung inggit culture sa atin dito, no? Sabi nito ni ate, meron daw siyang nakitang Pinay na lumipat sa U S. Tapos yung Pinay daw na yun, eh kung ano-ano daw yung mga pinagpo-post sa social media na sinasabi daw na parang professional yung trabaho niya, kung ano mang profession yun. Kaso nga lang, itong si ate, mukhang hindi masaya. Mukhang medyo may puot sa puso niya. Ang sabi niya, hindi naman daw mukhang professional yung Pinay na yun. Mukha naman daw katulong ng jowa niya. Ano ate? Ano ulit yung sabi mo? Halatang halatang insecurada, no? Nainggit ka ba kay ate? Ano namang pakialam mo kung nagpo-post siya ng mga kung ano-anong bagay sa social media, 'di ba? Kung ayaw mo, wag mo panoorin. Kung ayaw mo, i-block mo. Hindi magpo-post-post ka ng ganyan na halatang-halatang inggit ka sa mga narating niya sa buhay. Tapos ang pinapalabas mo pa dito sa post mo, eh si ate mukhang hug.